Ang layunin ko lang naman dito ay makatulong, hindi para makaperwisyo. Pero ganun talaga, tatanggapin ko yung persecution na walang problema kung ako'y pine-persecute dyan.
Babangon, babangon.
Po ako na-involved dyan sa kahit anumang illegal na aktibidades, hindi po tayo naging kriminal o hindi po tayo na-involved kahit po hold-upan o kung ano man.
Isa ka sa mga nagdala ng pag-asa. Kahit pa napakarami ng mga hindi makapaniwala sa nagawa. Inabot ang mga puso ng said at kapos na kapatid. Mga daing at mga luha ay dinig mo at batid. Pigilan man nila ay laging sa'yo lang ang suporta namin. Kapanalig mo ang awit namin, Francis Leo. Ikaw ay bayani na buhay sa lahat ng dagok ng pagsubok, di nagpatangay. Piringan man ng bibig ng taong bayan, kasaysayan ang magwawala para sa'yo at kusang mag-iingay. Babangon tayo, lalaban
We support FLM.
Mahal ka ng Pinoy, Francis.
We love you, Idol FLM, kasama ng mga small YouTuber na nagtutulungan. So, long live!
Lalaban tayo. Mahal ka ng Pinoy, Francis Leo.
Sa isang beses na pagkadapa, pitong ulit tayong babangon. Lahat ay kakayanin kahit na anumang hamon. Huwag tayong magpapatinag, gaano man kataas ang alon. Lalampasan ang bagyo na parang agila sa pag-ahon. Nandito tayo sa bansang maraming bumubulong. Kung sino pa ang tumutulong ay siya pang nakukulong. Mga kababayang Pilipino, tayo ay magkaisa't iparamdam kay FLM na di siya nag-iisa.
Hindi ko maitatangging ikaw ang idolo ko. Kaya ganun-ganun na lang itong nadarama ko. Ipinaglaban ka sa vlog, ipinaglaban sa kanta. Kasi alam ko na malinis ang hangarin mong dala. Pag-asa ng mga Pinoy, ikaw ang nag-apoy. Kahit na anong mangyari, sana ay iyong ituloy ang pag-ibig mo sa kapwa. Pag-asa ka ng bayan, Apoleo. Bayani ka ng inang bayan.
Gintong kalooban, sagradong puso, may binditado. Pilipino, pintura't sining ka sa mapa't globo. Apoleo, dugong bughaw, sugong bayani. Buti, nagsilbing susi sa dukhang nagdadalamhati. Sa epidemya, sinagupa mo sumpa ng kagutuman. Pasan ang nasa lilayan sa talampakan ng lipunan. Pagsabayan, bayan paglaya mo'y sinisigaw. Sa mundong ibabaw, bilanggo ang alilang kalabaw.
Sa aming puso, ika'y itinuturing na bayani. Ano mang mangyari, nandito lang palagi. Kami sa iyong likod, handa kang ipaglaban sa mga tao na patuloy kang sinisiraan. Katotohanan ay di nila kayang dayain, dahil alam naming malinis ang iyong hangarin. Nakatatak na sa bawat puso namin pangalan mo, asahan mong kasama mo kami sa bawat laban mo.
We support FLM.
Lalaban tayo. Mahal ka ng Pinoy, Francis Leo.
We support FLM. Go, go, go!
Tayo, lalaban tayo. Mahal ka ng Pinoy, Francis Leo.
We support FLM.
Yo! Isa ako sa naniniwala na di mo magagawa bintang lahat na namang hinala. Lalahatin ko na lahat ng mga supot na humihila. Sa'yo pababa na wala magawa, kami na ang bahala. Bangon, laban, huwag kang susuko. Tumindig kang mabuti, pagpatuloy ang nasa puso. Isa ka sa mga Pilipino na tumutulong at isa ka din sa mga iniidolong may dunong.
Walang dahilan upang ika'y iwanan namin. Kami ay kasama mo sa mga mabuting hangarin. Hindi isa, hindi dalawa, kundi milyong-milyong Pilipino ang nagmamahal. Kaya't patuloy kami sa taas nagdarasal. Kapit bisig, walang iwanan, manalig sa Maykapal. Dahil bukas ay liliwanag, di magtatagal. Francis Leo, ikaw yung taong kinararangal.
Napakadaming natulungan, hindi lang iisa. Hanggang ngayon hindi pa rin badilat ang iyong mata. Kasi ba nasa pawala, ayaw mong maging tulad niya. Namahagi ng kayamanan sa hukay di madadala. Hindi isang politiko, isa lang siyang panitiko na tumutulong sa kapwa kahit maraming kritiko. Hindi katulad ng boss mo, pagkahalal ay nagsitago. Malakas magsalita, makautos, laki ng huso.
Francis Leo sa Pilipinas, ikaw ang buhay na bayani. Idol ka ng masa at kung ituring ng iba, ikaw ay natatangi. Tuloy lang ang laban, abante lang, huwag kang susuko. Huwag kang susuko. Pasasaan matatapos din ang pagsubok. FLM, babangon din tayo.
Babangon tayo, lalaban tayo. Mahal ka ng Pinoy, Francis Leo.
We support FLM.
Babangon tayo,
We support FLM, no? One love.
Mahal ka ng Pinoy, Francis Leo.
FLM, tatlong letra ngunit napakadaming natulungan. Iisang tao pero libo-libo ang inalalayan. Milyong katao sa Pilipinas, siya lang ang tumindig at lumaban. Sa panahon ng epidemya, siya yung hindi politiko na inasahan. Ngunit ano ang nangyari? Siya lang ay kinasuhan. FLM, dasal lang. Nasa likod mo lang kami. Babangon muli tayo para sa bayan.
Alam kong di ito magtatagal.
Wala po akong ginawang hindi maganda. Puro pagtulong lamang po sa ating mga mamamayan.
Ang kamay ng Diyos ay laging nariyan. Babangon tayo at tuloy lang ang laban.
Mega shout out to my boss, FLM. Isa lang ang maipapangako ko sa inyo, boss. Walang iwanan hanggang dulo. Marami kaming nagmamahal sa inyo.
Santa Romana.
Francis Leo Marcos, nagbigay po siya 250 sacks of rice.
Mahal ka ng Pinoy, Francis Leo.
5 tonelada ng kalabasa. Maraming maraming salamat, Francis Leo Marcos.
Mahal ka ng Pinoy, Francis Leo.
Gusto ko pong pasalamatan kayo ng personal paglaya ko. At ipinapangako ko po sa dakilang Maykapal na ibuhos ko lahat ng kung anuman ang mayroon ako para sa mahihirap nating kababayan. Sana po sa pamamagitan ng sulat na ito ay maiparating ko po sa inyo ang aking pasasalamat. FLM.
Babangon tayo, lalaban tayo. Mahal ka ng Pinoy, Francis Leo. Babangon tayo, lalaban tayo. Mahal ka ng Pinoy, Francis Leo. Kung ang kalayaan ay bulag, pipit, bingi, sa bayan na katotohanan ay pagkakamali. Palaging mayroong liwanag sa bawat tumayo't tinawag. Nandiyan lang ang Panginoon para tumindig.